So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, um, andito naman po tayo ngayon para sa panibagong topic ano. So um, syempre usapang ibon. At ang topic natin ngayon mga kaibon, um, tungkol po sa ano, sa pwede kayang bigyan ng panibagong kapares ang may itlog na hen kapag ka nakawala yung cock. So yun po yung pag-uusapan natin ngayon ano mga kaibon. Um, ang isi-share ko po dito is yung um, base lang po sa kung ano ang alam ko tungkol sa pag-alaga ng ibon. So hindi ko po alam ano sa ibang mga nagbe-breed ng ibon. So paki-suggest na lang or paki-comment na lang po ano sa sa ano sa mga master ano sa pag-aalaga ng ibon. Kaya kung interesado ka, um, tara, simulan na natin. Para po sa akin, um, importante po talaga sa mga ibon natin, um, for example sa ano sa African, na kapag ka naglilimlim is dapat nandyan sila parehas ano sa breeding cage. Kasi ang ang mangyayari po niyan mga kaibon, um, bali nagtutulungan sila ano minsan sa ano sa paglilimlim dun sa itlog nila. At ang trabaho po talaga mismo nung ano nung cock, sa tingin ko lang ano, yung cock kasi mga kaibon, kapag ka naglilimlim na yung ano yung hen, um, sinusubuan niya yun ng pagkain. So pakasub paka kumbaga pagkasubo niya dun sa hen na nandun naglilimlim sa loob ng nest box, lalabas siya ulit, tutuka ulit ng pagkain, tapos maya-maya papasok naman yon dun sa ano sa breeding cage or dun sa ano sa nest box. So kapag ka ano kapag ka nakawala ano yung cock, um kumbaga um kumbaga mata-challenge dito yung hen ano, kumbaga mahihirapan sila ano sa paglimlim dun sa itlog nila. Kasi um, may mga ibon tayo minsan na tamad maglimlim ng mga itlog nila. And then may mga ibon din naman tayo na kahit walang kapares, um, patuloy pa rin sila sa pag um, sa paglimlim ng itlog. So kapag ka ganun anong ang nangyari ano mga kaibon, um, wag wag niyo wag niyo pong bigyan ng panibagong kapares yung mga ibon natin ano. Um, sabi ko nga kanina, um, for example yung ano yung African, wag po nating bibigyan ng panibagong kapares kapag ka um, naglilimlim ng itlog kasi um, Kung baga, yung focus niya is mapupunta dun sa panibagong o dun sa um, binigay natin na ano, na panibagong kapares. So mabubulabog siya, ano, pwedeng itapon niya yung itlog, pwedeng basagin niya. Tapos um, posibleng patayin niya yung ano, yung ibibigay natin yung na ano, na cock bilang kapares. Kasi alam natin ano na um, yung mga African is may pagka-territorial. So kapag ka, ano nga, kahit walang itlog, kapag ka binigyan mo yan ng panibagong kapares, ano, kunyari biniyak mo yung isang um, magkapares, tapos bibigyan mo ng panibago, ang mangyayari niyan, hahabulin at hahabulin ng hen yung cock hanggang sa ano, hanggang sa nabubuli, ano, minsan hanggang sa namamatay na yung cock. Tapos um, siyempre kapag ka, um, nakawala yung cock, ano, um, obserbahan niyo yung ano, yung galawan ng hen, ano, kasi um, possible nga, nasabi ko nga baka itapon yung itlog o baka pabayaan. So ang ginagawa ko niyan, um, ipinapaposter ko na lang yung ano, yung mga itlog sa mga um, sa mga ibon din or doon sa mga sa African din, ano, na may no, kumbaga magkaparehas lang nung ano, nung petsa, no, ng pag ng pag it, pangingitlog. So pinapaposter ko yung itlog doon para ano, at least hindi masayang yung itlog. Tsaka na po natin yung bibigyan ng panibagong kapares. So kapag ka bibigyan natin yan ng panibagong kapares, ano mga kaibon, ang, ang ginagawa ko niyan, um, siyempre yung kapares na kak na panibagong ibibigay ko dyan is dapat medyo matured sa kanya, ano, or kung halimbawa um, magkasing edad lang kasi or magka, magkasing edad lang sila. Kasi may possible kasi mga kaibon na kapag ka binigyan mo siya ng panibagong kapares na uh, bata pa, ano, kaysa sa kanya, sabi ko nga kanina is um, binubuli lang nung hen. So ipapakita ko lang po sa inyo, no, mga kaibon, itong isang itong African ko dito. So pasensya na, no, mga kaibon, kung medyo makalat yung ano, yung sahig kasi um, hindi ko hindi ko pag nalinisan sa ano sa ngayon. So pasensya na, no, mga kaibon. So yan po mga kaibon yung hen na African lovebirds ko dito na um, nakawala yung kapares niya na cock. Nung time na nakawala po yung ano, yung kapares niya na cock, Um, naglilimlim pa lang po yan. So bali may apat na itlog yan nung ano nung nakawala yung cock. And sa ngayon, um, salamat pa rin ano kasi um, nagkainakay na siya. So, bubuksan natin para matingnan ano. Titingnan natin yung ano. Ayan, magandang ano yan, maganda to. Ayan, magandang yan, green personata yan oh. Maganda yan. Tapos titingnan natin yung inakay niya dito. Ayan, may ano siya. May dalawang inakay sa ngayon. Ang um, kahapon, bali tatlo sana yan, kaso nadaganan siguro yung isang inakay niyan. Um, kaso yun, namatay nga yung isang ano inakay, kasi kaya dalawa na lang yung natira. So sana um, mabuhay ano, kasi sayang din naman kung mamamatayan, kasi nakakawawa din naman kasi mga kaibon yung hen ano na walang kapares talaga. So bali nag-iisa lang siya sa ano sa pagbibigay o pagsusubo ng pagkain dyan. So kapag ka ganyan ano mga kaibon, kapag ka, um, pwede nang ano i- i-hand feed kung medyo nahihirapan yung ano yung ibon nyo, um, i-hand feed nyo na lang. Tapos bigyan nyo na lang ng panibagong kapares itong ano itong yung nanay nila. Pero kung sa ganitong sitwasyon ano mga kaibon na nakita natin yung ano yung mga inakay ay ano ang mga malulusog din naman, hayaan nyo lang sa kanya na or sa kanya na ano na subuan niyo na lang yung ano yung mga inakay niya. So yun lang po ano mga kaibon ang tips na mai share ko sa inyo ngayon ano mga kaibon. Um, sabi ko nga kanina is base lang sa kung ano yung alam ko sa pag-aalaga ng ibon. So salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon. Um, God bless po sa inyong lahat and happy birding po sa inyong lahat.